Hello guys, uh, magandang umaga. Uh, welcome back my channel kay Tito Guys T V Vlog. Ayun guys, uh, magbubutas tayo. Ang lalagay tayo dyan ng square box. Tapos ang gamit, ang gamit natin guys, ang ating uh, jackhammer na maliit. Ayan, uh, binubutas natin uh, korting uh, square box. Uh, square box ang korte natin guys. Tapos uh, isasalpak natin dyan yung ating square box. Ayan ang ating jackhammer. Uh, binubutas natin sa mga ilalim para saktong-sakto yung ating guys na square box dyan. Ayan naman si Tito Guys T V Vlog. Uh, guys, uh, magpapa-shoutout tayo. Uh, shoutout nga pala kay Rodel Candelaria, uh, taga Bigaas, Calabanga. Uh, shoutout nga pala kay kumpare natin lahat. Uh, shoutout nga pala kay uh, Sandy Bibal, taga Buri, Calabanga. Uh, shoutout nga pala kay kumpare natin sa lahat rin. Uh, shoutout nga pala kay G R De Los Santos. Shoutout nga pala kay Rolando Camo, taga Antipolo, Manila. Uh, shoutout nga pala kay Brian De La Peña. Shoutout nga pala kay Raymond Camo. Shoutout nga pala kay Dolphy Camo. Ito nga pala ang ating square box guys. Ayan, uh, sinukat natin ang ating square box. Tapos naman guys ang ating jackhammer na maliit. Ayan, uh, pinapakita natin sa inyo guys. Uh, ginamit natin dyan guys sa uh, pagsinsil ng ating butas. Ayan ang ating pangsinsil. Ito naman ang ating ginamit sa ilalim ang pangsinsil natin ng concrete nail. Uh, ayan ang ating martilyo guys. Uh, pinapantay natin guys sa ilalim para yung mga tira-tira dyan guys na hindi kaya ng jackhammer. Uh, gagamit tayo dito. Ayan ang ating pangsinsil. Ayan guys, uh, pinapantay natin uh, sa butas ng square box uh, sa pader guys. Ayan, uh, para pumasok ang ating guys ang ating square box. Uh, para saktong-sakto ang square box natin dyan sa sinisinsil natin na butas sa uh, dito guys sa may pader. Ayan guys, uh, sinisinsil natin. Ito ang ating square box. Uh, titesting natin doon sa butas na may pader kasi yung baka sumakto na, uh, pantay na guys sa ating pader. Ito nga pala ng ating level bar na maliit. Uh, saktong-sakto lang guys sa ating square box kasi yan ang ginagamit natin para sa mga ating electrical. Ito naman ating pangkating guys sa electrical. Ito naman ang P V C natin or is na three fourth. Ayan guys, uh, titingnan natin kung pantay na guys yung ating square box para hindi na tagilid o kaya hindi tumba yung ating square box. Uh, papantay natin dito sa level bar. Pagkatapos natin pantayan guys, uh, kukuha tayo ng maliit na mga bato. Tapos uh, ipapasok natin dyan sa sa butas para hindi gumalaw yung ating square box. Pagkatapos uh, maghahalo tayo ng buhangin tapos na uh, semento at itatapal natin dyan sa square box. Pati yung ating P V C orange uh, tatapalin natin para para tumigas na guys. Pat uh, bukas uh, gagamitin natin at maglalagay na tayo dyan ng wire. Ayan ang ating P V C orange, uh, puputulin natin. Ayan guys, uh, susukatin natin tapos pagkatapos uh, puputulin natin. Ayan ang ating square box. Ayan, uh, pinuputol natin guys. Tapos uh, ipapasok natin dyan sa butas. Uh, pagkatapos kasi nalagay natin yung butas, uh, babaklasin natin pala yung ating square box. Ayan, uh, binaklas natin. Tapos sinukat natin. Pagkatapos natin guys uh, sinukat, uh, babaklasin natin yun sa butas ng square box. Kasi guys, uh, dyan natin uh, ipapasok ang ating uh, P V C orange na three fourth. Uh, pagkatapos natin malagay dyan. Ayan guys, uh, maghahalo tayo ng semento na binistay na buhangin. Ayan guys, uh, para yung ating uh, square box uh, matapalan natin. Pati yung ating P V C orange, uh, yung ating three fourth, uh, tatapalan natin para yung ating square box guys, uh, hindi na gumalaw, uh, para tumigas na. Kasi pagkat Pagkatapos natin nalagyan ng halo ang ating square box at maglalagay pa tayo dyan guys ng skim coat. Uh, dyan guys sa kulay ng pader, uh, maglalagay tayo dyan ng skim coat. Ayan guys, uh, sa part two, uh, magtatapal tayo ng semento dito guys sa ating square box at maglalagay tayo ng skim coat. Uh, maraming maraming salamat po sa suporta ng akin. Sana po uh, wag po kayo magsawa sa panoorin ng aking vlog, sa video, uh, sa channel ko kay Tito Guys T V Vlog. Bye-bye!